5 taon nang naninirahan sa bahay na ito sa Parañaque si Attorney Bruce Rivera. Bukod sa mga display na Buddha, namumukadkad din ang koleksyon niya ng flower vase na makikita sa iba't ibang parte ng bahay na siya raw mismo ang nag-aayos.
I have friends kasi na judges. Yung isang judge ng taga Bulacan, taga Malolos, invited us one day for coffee. Tas ano, sabi niya, maraming mga antiques dito. So I went to one of those antique shops.
Ah, ang ganda!
Nakita ko siya, tapos, well, yun nga, I bought it. Tapos, nasa labas pa siya ng ilang araw kasi di ba pag antique, kailangan ilabas mo siya muna bago mo siya ipasok.
Kasi?
To cleanse it of, baka daw may sumama.
Mga bad spirits. Ilalabas mo muna.
Ilabas mo, wag mo muna ipasok.
Paarawan.
Pahanginan lang para ano.
Hanginan, oo.
Then after 3 days, ipasok mo na siya sa loob. Pwede na. So, yun.
Para walang sumamang espiritu.
Baka wala, oo, walang sumama. Yun ang sabi. So, ginawa ko na lang din para ano, para walang complications. <laughs>
<laughs> Tapos dito naman on the other side, ito yung faculty ng San Beda School of Law.
Oo. School of Law. This is the faculty of San Beda School of Law. I'm not a grad.
Ikaw pinakamaganda.
Sana, hopefully. Oo.
<laughs> Minsan yung mga ano, di ba sabi nila sa law daw, sa mga abogado, medyo cliquish yung mga yan. Merong mga boys club, yung mga ganyan. Pero hindi, you didn't feel that.
No. Kasi, the bottom line is, pare-pareho din naman kayo ng ginagawa eh. So, may commonalities. Siguro, magiging boys club lang siya pag, for example, yung mga extracurricular na, yun, hindi ako nakaka-relate.
Yeah.
Ayun, siguro in a way.
Oo. Pero,
I go more for the female lawyers kasi pare-pareho kami ng gusto. Like, for example, if we go out, nag-retreat kami out of the country, ganon.
yeah.
Mas masama ako sa mga female lawyers kasi shopping ang gusto. So, yun, nakaka-relate ako.
Yun. <laughs>
Dito rin makikita ang alaala ng kanyang pinakapaboritong alagang aso na si Chandler.
Ay, yeah.
So, meron kang, ano ba to? Parang paw print ba niya ito?
Oh, paw print niya.
Oo.
Ito naman si Bibi, ganun din. He died. Pero hindi siya, ano din siya, all my dogs are my favorite. Pero ito talaga yung parang ashes nila.
Pinakapaborito mo. Ano ito? Ah, nandito yung ashes niya.
Yes. Dito yung pinaano ko, pina-cremate ko.
So, pinakremate mo sila?
So, ano, so I didn't, para so I will have, ano, a memory.
Oh, wow.
Ito yung damit niya, ito yung ano niya. So, yun.
Ang dating bahay nila Bruce sa Cebu ang inspirasyon naman ng kanyang dining area. Mula sa dining table hanggang sa upuan nito na gawa sa purong kahoy.
Parang ang dating parang lagi kang magba-barbecue in the garden.
Oo. Yung ganon.
Ganon yung dating niya.
Kasi yung sa father side ko naman sa Mindanao, sa Davao del Sur, ganito din yung kanilang kainan. So gusto ko yung communal idea.
Ah.
So nung nakita ko siya na ganito talaga, binili ko siya.
Wow!
Binigay as Christmas gift sa akin. It was given to me by, ang photographer niyan is from Cebu, si Wenwen Zaspa. Siya yung nagpa-pageant ako. Ako daw yung reason bakit siya naging makeup artist at naging photographer kasi nagpa-hairdo ako sa isang pageant dati. So, nag-hairdo ako, binigyan ko siya ng 50 pesos na pasalamat. Sabi niya, "Ay, pwede palang kumita." So, when I came back, when I visited Cebu, sabi niya, "Can we have a pictorial?" So, sabi ko, "Sige. Pero gusto ko yung magbabae ka." Sabi, for my own, ano, for his own, ano daw, Portfolio niya.
Portfolio.
So, I did.
1997 nang napagdesisyonan ni Bruce na tuldukan ang pagiging kontesera at ipagpatuloy ang pag-aaral ng abogasya. Dahil na rin sa angking talino at determinasyon, nagtapos siya bilang magna cum laude sa kursong Political Science.
Gaano kahirap para sa'yo na mag-transition from being a kontesera to becoming a lawyer? Yung estudyante, student of law.
Babe, mahirap siya if you don't want your dream to happen. Eh kasi ako gusto ko talaga eh. Gusto ko maging abogado.
Naging matunog naman ang pangalan ni Attorney Bruce Rivera nang palitan niya si Attorney Lorna Kapunan bilang abogado ng tinaguriang Pork Barrel Queen na si Janet Napoles.
Bakit mo tinanggap yung trabaho na maging tagapagsalita niya? Eh alam mo namang maraming galit sa kanya nung panahong iyon.
Well, una sa lahat, I was just doing it because number one, walang gagawa, wala nang gumagawa. Secondly, Mrs. Napoles was well, nung time na yon, kaibigan ko siya. And there was a time also in my life na, well, natulungan niya ako in more ways than one. So, the least I could Well, nung yung partner ko na namatay before was in the hospital, meron akong, of course, na ay nagkakulang ako sa finances.
Paano ka niyang natulungan? Finance.
Siguro mga 160,000 ano, to pay for the hospital bills. Si Mrs. Napoles, hindi ko tinanong, I never asked. Ha? Ano na, ano yun? I think 2013 yun, yung unang pumutok yung balita. She helped without ask, without question.
Sa pagtanggap niya sa kasong ito, marami raw ang nanghusga sa kanyang pagkatao bilang abogado.
Gaano kahirap maging abogado ni Janet Napoles?
Mahirap because number one, against public opinion ka eh, palagi. So, you have to be very careful what you will say kasi nga baka i-twist, baka i-slant. You have to be very careful kung how to you act in public kasi nung time na yon, that's the reason why nung time na yon medyo kahit nagpapayat nga ako ano kasi nakikilala na ako sa ng tao and then people expect na dahil ginawa niya yon, gagawin ko din yon.
Kasi ikaw rin huhusgahan.
Hindi nila maintindihan na ang trabaho ng isang abogado ay Eh, hindi siya kasama, hindi siya extension ng kliyente niya. Palagi nilang iniisip na pag yung kliyente mo ganito, ganun ka rin. So, may mga tao na akala nila, ang laki-laki ng bahay ko. May issue pa nga na binigyan daw ako ng bahay sa Ayala Alabang Village. People would technically call me up and ask me for money kasi nga may pera ka naman, eh na, pera din naman namin yan, pwede bang ibigay sa amin? <laughs> Parang ganun. So, it reached a point na ako naman kasi, ang tinuruan din ako na huwag basahin yung mga comments dun sa...
So you will get bashed.
Yes, I do get bashed.
Attorney, meron kaming gift sa'yo. Oo. <laughs> Nag-research kami ng something.
Ay.
Open it.
Ah, na-excite ako, parang bilog-bilog.
Bilog-bilog. <laughs>
Wait.
Ayan.
Ay!